Hindi ko sukat akalain na daranasin ko sa buhay na problema ng pasweldo ng mga workers, ng 13th month, ng bayad sa tubig, ng kuryente, ng rent, ng mga equipment na ganyan na nire-rent natin lahat. Hindi ko sukat akalain sasapitin ko ang mag-isip ng mga ganyan. Akala ko puro kabanalan lang ang iisipin ko. Alam nyo, nung nagsimula ang mag-Bible study ang inyong lingkod sa Saudi Arabia, I was invited by a company to do their public relations, and I thought I was going to be there only for a few months. But then it lasted on and on and on, and it was good. And I started the Bible study. Una, tatlo lang kami. After 1 week, 7 kami. After 2 months, 70 na kami. And to make a long story short, tumagal na ako ng tumagal doon dahil lumalago yung gawain. After 2 years, we were running 37 groups, 37 sambahays, under 4 full-blown church setups. Ngayon, yung mga iba umuwi na rito, anong gagawin ko sa kanila? Ayaw na nilang bumalik sa dati nilang mga relihiyon. Gusto nila ituloy yung Bible study, yung fellowship, yung sambahay atmosphere. Pinapamigay ko sila kung saan saan mga Bible-based churches. Mamaya susulat sila, hindi po kami hiyang. Gusto namin yung ganitong turo, gusto namin yung ganitong kanta. Anong gagawin natin dito sa mga nag-Bible study na to? So we incorporated as a church here. Dahil ayaw na nilang maghiwa-hiwalay. At nung araw, pagka umuwi ako rito, tumagal na nga ng tumagal yung dapat ilang buwan lang. Yung mga kapatiran, nagpapadala ng pera sa mga asawa nila, nanay-nanay nila. Ang ginagawa ko, iniipon ko sila sa isang lugar, doon ko ibibigay. Pero bago yon ang lahat, isa munang patalastas. Meron munang message. Merong Bible study. At iniimbita ko mga kaibigan ko, mga papuri artist na kumanta doon, at saka na lang mamaya ng mga dollar. So sila, ina-assignan ko naman ng mga kaibigan ko ng mga teacher talaga dahil marami akong ganong kaibigan na pupunta sa bahay-bahay nila para mag-Bible study. Ito namang mga taga Saudi Arabia, sasabihin sa kanyang lahat ng nasa payroll niya, nanay niya, tatay niya, asawa niya, mga anak niya, pamangkin, kapitbahay. Sa ganong araw, magtitipon-tipon kayo, may Bible study sa bahay. Doon ipapadala ang mga ipapadala. O di syempre, present ang mga tao. Hanggang tinablan ng tinablan ng tinablan. At dumami ng dumami rin ang mga kapatiran natin dito sa Maynila. So ano na ngayon ang gagawin natin? Nung uuwi na ngayon ako dito, nag-ipon kami doon sa Saudi Arabia ng pera. Meron pa kami ginawang tawag na Club 250. $250 i-donate mo. Kahit hulugan, $10-10 a month. Kasi balak namin bumili na ngayon ng lote para merong sidlan to mga taong to.
Naku, umuwi ako noon dahil dadakpin ako dahil alam na alam ng mga pulis yung ginagawa natin sa Saudi Arabia ng mga religious activity. Uwi-uwi ko 1 million pesos na naipon namin from Riyadh. Feeling rich, feeling mega. No? Dahil 1 million, yung pala walang mabili. So sabi ko, ibili muna natin ng konting bahay at lupa, tapos bili tayo ng konti, ipon tayo, bili ng konti, tapos isell natin lahat sabay-sabay para makabili tayo malaki-laki. Which is what we did. After a while, parang naiiwan na tayo ng panahon kasi hindi na tayo makabili ng pangalawa. Dahil ang nagiging collection, ginagastos na araw-araw sa church operations, so hindi ka na makapag-set aside. Di katulad nung nasa Saudi Arabia kami, medyo lahat ng tao member ng church were also financially able, kaya nakakapag-set aside na naiuwi rito. Pero nung nandito na, nagagastos tayo every day. So lumapit ako sa isang kaibigan, sabi ko, alam mo, kailangan pahiramin mo kami ng pera para makabili naman kami ng lote. Dahil pag aasahan lang namin yung pera namin, naiiwan siya ng halaga ng lote. Yung konting pera, naiiwan siya ng naiiwan. So sabi ko, siguro kalahati ng mga collection namin every week, ibabayad na lang namin sa'yo para magkaroon na lang kami. So niya, o sige, magkano ba ang kailangan ninyo? May nakita akong lote. 120 square meters. Sabi ko, wow, ang lawak. Siyempre, malawak na yun nun. Ngayon, sabi niya, o sige, magkano? 2.4 M yata, I forgot. Sabi ko sa kanya, oh, 2.4. So, okay, I'll write a check. You buy it. At sabi niya, huwag mo nang bayaran. Baka, di ba? Pagkatapos, huwag mo na kayo palakpak dahil hindi natuloy. Di, after a while, sabi niya, ba't di mo kinukuha ang cheque? Sabi ko, kasi dumami na kami eh. Hindi na kami kasya sa 120. As we are talking now, hindi na kami kasya. Eh, ilan ba ka dapat kasya? Sabi ko, maghahanap ba ako? Sabi, sige. So, hanap-hanap kami, hanap-hanap. Doon namin natagpuan yung Calhoun. Sino sa inyo nakarating na sa ating center sa Calhoun? Do tinawagan ko, o may Calhoun, magkano? 5.4. Lumaki na. Sabi niya, oh sige, I'm going to write a check for 5.4. Di, bili mo na siya. No? Di, binili. Sabi ko, yung 1M namin na na-save, pwede bang huwag ko nang isama dyan sa pambili para meron naman kaming pampalakas loob. Okay, so siya na nagbayad buo. Yun naman mga ibang mga kapatid na natin, yung darating doon, ito ba ang binili natin? <laughs> Wala kang binili dito. <laughs> Dahil yung ating content nandito pa, hindi napunta dyan. Nalaman na iba ko mga kaibigan na may lote. Tapos sabi nung nagbigay, nung 5.4, dumaan ako, 2 months na ang lumilipas, ba't hindi pa kayo nagko-construct? Sabi ko, kasi yung 1 million namin, kulang eh. Dapat pala may second floor. Kasi dumami na uli kami mula noon.
Sabi niya, magkano ba kailangan mo para magkaroon ng 2 floors? Sabi ko, several millions. Oh, sige, I'm going to write a check. Matuloy na lang yan. O di natuloy na ngayon. Nabalitaan ng iba ko mga kaibigan na nagpapagawa, nagtawagan. Uy, nagpapagawa ka raw, pastor, ng bahay, ng church. Oh, sabi ko, pwede ba ako mag-donate ng isang floor? Sure! Nagkaroon tayo ng third floor. No? Pagkatapos meron pa tayong mga kaibigan na sabi, pwede ba ako mag-donate ng pintura, ng mga bintana, ng aluminum, ng glass, ng plumbing, ng tiles, ng paint, pati labor? Ako, sure! O di tumatayo na ngayon, ano, ang building. Eto na naman yung mga kapatid natin. Ito ba yung pinapatayo natin? Di ba? Sabi ko, hindi na lang ako kikibo. O sige, yes, kasi may contribution naman tayo dyan kahit paano. Pagkatapos yung mga iba, nabalitaan pa nila, magdodonate pa ako ng 1 floor. Itinanong ko ngayon sa engineer, hindi na daw kaya. Kaya 3 floor na lang tayo. So wow, mega church! Alam nyo ba, hindi pa nagtatatlong taon. 3 services tayo doon. Ang mga tao sa second service, nakapila na, umaandar pa lang yung first, hanggang kalye yung pila. Tapos may third service pa. Dumating ang panahon na yung buong barangay, yung mga kalye, pinapasara natin para nakatent ang mga Sunday school, amoy imbornal. Yung mga kalye-kalye dyan sa Makati, amoy imbornal, pero tuloy ang Sunday school. Hindi na tayo talaga magkasya-kasya, kaya tayo ngayon napadpad na sa mga mall. Nauna tayong gumamit yung mga mall. Una, Greenbelt, pagkatapos Shangri-La Mall, pagkatapos Makati Cinema Square, at nung hindi rin tayo uli magkasya, nalipat tayo sa Folk Arts. Matapos ang 14 years natin doon, himala natin na gamit. Yung iba ayaw nang umalis, hindi atin yun, nag-rent lang tayo doon. At sinabi nila, guguho na yung building, kaya dali-dali tayong pinaalis, kaya tayo nag-alisan. Sino ba may gustong magpalipat-lipat tayo at mahirapan, pati yung ilaw-ilaw na yan, nililipat-lipat yan linggo-linggo. Mga banig-banig na yan na setting natin, no? So, ganun eh. Sabi nila, ba't hindi na lang po tayo magpagawa? Alam nyo, sa dami natin, para tayo magkaroon, kailangan mo at least 1 billion pesos para building. Puwera pa lote. Ilan ang mga kotse nyo? Gaano kalaki ang parking lot na kailangan natin para magkasya yon? Billion-billion, di ba? Maliban na lang, sa Romblon tayo magpagawa. May mura-mura pa doon. So, kahit gumastos ka ng billion, pag dinivide by 52 weeks mo a year, at let's say 20 years natin gamitin at habang narito pa tayo ang mga buhay, pag ang amortization noon, mas mura pa talaga mag-rent. Kaya yung mga iba, di po tayo mag-donate. Alam mo, sabi ko, pagka naglagay ka ng seed money dyan na 20 million, magsisimula ako ng fundraising. Wala namang maglagay. So mag-rent na lang tayo, di ba mga kapatid?
By the way, sa December 8, tayo ay sa Crowne Plaza Hotel. Ah, talaga, palakpakan ba yun? Akala ko magrereklamo na naman kayo dyan eh. Sa EDSA Corner Ortigas, wala tayong makuha. Meron tayong isang nakuha na malapit, di ko na sasabihin kung ano. Sabi ko, hindi ko papayagan ang mga minamahal kong kapatid dito kasi mukhang fire trap. Eh, mukha talaga claustrophobic, pero kasya sana at mas mura, pero gusto niya ba doon? So, sabi ko, okay, so ganun, palipat-lipat tayo. Ngayon, nagbubunyi yung mga taga-Pasig dahil malapit sila, di ba? Mas center talaga yon. Pero sa darating na taon, tayo'y nakabook na except one day for all the 52 weeks. Dito, sa Century Park, sa Philippine Plaza, at isa pang lugar. Yan ang sinesecure nating pilit, pero ganun talaga. Kaya dapat din meron kayo mga sambahay. Ah, sambahay nga pala topic. Mabalik nga tayo sa topic, di ba? So yan ang mga kwento ng ating pamilya na 34 na taon na mula nun. But I was talking about simplicity in administration. Mga kapatid, nung nag-Bible study po ako ng 3 tao, tapos naging 7, tapos naging 70, pagkatapos naging daan-daan, hindi ko sukat akalain na daranasin ko sa buhay na problema ng pasweldo ng mga workers, ng 13th month, ng bayad sa tubig, ng kuryente, ng rent, ng mga equipment na ganyan na nire-rent natin lahat. Hindi ko sukat akalain sasapitin ko ang mag-isip ng mga ganyan. Akala ko puro kabanalan lang ang iisipin ko. Kaya ayoko nang mag-fundraising pa at magpatayo pa ng building kasi ayoko kung magmukha ang pera. Ayoko maghabol ng mga donor. Ayoko kayong pag-pledge ng kutakot-takot. Yung mga 13th month pay nyo, ipe-pledge nyo ba yan? Ayoko na lang gawin yun. Mag-rent na lang tayo. Paminsan-minsan, medyo inconvenient. Hayaan na. Dahil ang mga nauna sa atin sa pananalig, kung saan sa mga kuweba-kuweba nag-worship. Napakarami nga nating dapat ipagpasalamat. So, pagka sambahay, kaya requirement natin sa sambahay, walang elaborate music. Kung walang tugtog, a cappella. Walang, hindi tayo nakapag-practice. Uy, mag-practice tayo kasi kakanta. Walang ganun-ganun, para easy lang, madali. Para walang stress. Kanta, kay music, may instrument, kay wala. Kay may pagkain, kay wala. Basta merong pag-aaral ang mga turo ng mga apostol na galing kay Jesus. May panalangin, may pagsasama-sama, tuloy ang ating pagsamba. Hindi kailangan maraming requirement. Kaya ang mga sambahay natin, walang ganun. Walang collection, walang mga donation. Sa sambahay, wala. Pero kung nakikigamit kayo ng bahay ng may bahay, mabuti siguro mag-share konti sa kuryente kasi lumalaki ang gastos nila pag nandun tayo sa mga konting mga panglinis-linis ng mga dumudumi nilang banyo. Pero dapat simple ang sambahay. Church, very, very simplified.
Yun. Dahil meron kakambal tayo na very complex, itong bulwagan, na napakaraming administrative issues na kailangang isipin. Gusto ko sana mag-focus na lang ako sa anong isa sermon, gumagawa ng mga Bible study guides para sa ating mga grupo, mga sambahay, pero ang daming administrative issues na hindi ko sukat akalain, nakasali pala sa magiging gawain na ganito.